Kumusta mga kaibigan? Sa Waylohr's Channel, ipapakita ko kung paano ibalik ang tinanggal na Google account. Pumunta tayo sa Google, i-type Google Account Recovery. I-click, tapos i-click kung paano mag-set up ng Google account o Gmail. Sunod, i-click ang dahilan kung bakit gusto nating ibalik ang account. Sa akin, halimbawa, gusto kong ibalik ang tinanggal na Google account. Kung gusto mong ibalik ang bagong tanggal na Google account, sundin ang mga hakbang na ito. Pumasok tayo sa link na magdadala sa atin sa account recovery page. I-click natin at ilagay ang numero ng telepono o email address na gagamitin. Sundin lang ang mga hakbang. Yan lang, ako si Waylohr. Paalam sa inyong lahat.